Aba nga naman, ari ang masasabi ko ay isang magandang araw sa ating lahat, mga kalutaw. Abay ako'y gagawa ng ube pastillas, ay ako'y samahan nyo din sa aking paggagawa na rin, mga kalutaw. Aray, gana rin mga kalutaw. Ako'y bumili laang ng kalahating kilong skim milk. Ay siyempre bumili na rin ako ng katuwang niyan. Bumili na rin ako ng isang latang ube condense at siya nating paghahaluin. Ito naman mga kaluto ay hindi na natin isasalang pa sa apoy. Ito'y gayaan lang ang paggagawa niya. Hindi na ito niluluto. Yang gatas niyan ay pag inilagay natin ay di unti-unti at utay-utay nating ilalagay. Huwag bigla mga kalutaw. Ganyan lang naman ang paggawa ng ube pastillas. Ang pagmimix niyan ay hindi bigla mga kalutaw. Ang sabi ko nga ay unti-unti at utay-utay. Yan, ganyan lang mga kalutaw. Ariga naman mga kalutaw. Ari baga naman aking tinitimplang aring ube pastillas na ari. Ari na may ipagmimerienda ko lang naman din eh sa aking mga katambayan din ay mga kalutaw. Ay gana rin naman kami ay din sa amin. Aba ay pagka kami nagkakaipon-ipon din ay lagi ang iniisip ay kung anong mamimerienda mga kalutaw. Ay ari ang naisip ko ay di ari, ari na may hindi kasinong kalakihan ang magagastos din ay ari na may one hundred forty-five laang naman ari mga kalutaw. Ay kasino ga naman ari. Ang mahalaga naman din ay mga kalutaw ay matikman ang aking mga katambayan din ay kung paano ako gumawa ng ube pastillas. Aw, ay di kay napakagaling at napakainam na rin mga kalutaw. Ay siya siya mga kalutaw, gana rin na lang ang masasabi ko. Kapag aring bidyong ari napanood ninyo, abay huwag na huwag niyong kakalimutang i-like at i-share aring bidyong ari. At lalong-lalo nang huwag niyong kalimutang mag-comment para malaman natin kung saan baga nakaabot aring bidyong aray mga kalutaw. Ay siya siya, gana rin na lang mga kalutaw. Ay napakainam. Ay kung ako'y magpapasalamat sa inyo, ay di maraming salamat sa inyong mga suporta. At sana suportahan pa ninyo ang mga susunod kong panggagawing mga videos mga kalutaw. At sana huwag kayo magsawa sa pagsuporta at panonood ng aking mga video mga kalutaw. Ay siya, ay hanggang sa susunod muli.